Nagtangkang tumakas sa Thailand ang isang preso matapos sumailalim sa operasyon ang namaga niyang ari. Ang dahilan niya ng pagtakas, na-miss daw niya ang kanyang misis. Narito ang frontline report ni Reniel Pawid.
Sapul sa C C T V na ito ang tangkang pagtakas ng presong yan sa isang ospital sa Chonburi, Thailand nitong December nine. Na ospital ang presong si Thanapat Mayod dahil sa namaga niyang ari.
Around two o'clock A M yesterday, December ninth, when the suspect, Mister Thanapat Mayod, who was at Banglamung, at Banglamung Hospital surgery, managed to escape.
Bago nakulong, sumailalim kasi siya sa operasyon para mapalaki ang kanyang pagkalalaki. Matapos ang operasyon, dinalaw siya ng kanyang misis. Pero ayon sa mga pulis, palihim na nagdala ito ng bolt cutter para sa kanyang mister.
Luckily caught early December tenth, two thousand twenty-three.
Ito raw ang ginamit ng presong si Mayod para putulin ang kanyang posas na nakakabit sa kama.
However, she did, and of course, exactly how she got this by will be part of an extended investigation.
Hindi na nakuhanan pa kung paano ito nakatakas sa kanyang kwarto.
The bolt cutters were used to remove restraints that were on, but she did not know where her husband was.
Pero sa C C T V na ito, makikitang nakababa na ang preso sa unang palapag ng ospital.
He was not caught until about seven o'clock A M today, of course, December tenth, and well way from nearby, thinking he may have escaped.
Iika-ika siyang maglakad at nakakatheter pa nga. Sa ulat ng mga pulis, lumusot sa bintana ng first floor ng ospital si Mayod para tumakas.
They were aware, though, that he could not have gone that far, as he still had
Pero matapos ang dalawampu't walong oras na paghahanap, natuntun din ang preso na nagtatago sa itim na bag sa rooftop ng ospital. Agad din siyang dinala sa emergency room dahil sa kanyang kondisyon. Inamin din ng preso na kasabwat niya nga ang kanyang asawa sa tangkang pagtakas. Depensa nito, gusto niya lang daw makita ang kanyang misis. Maharap sa panibagong kaso ang preso dahil sa tangka niyang pagtakas. Arestado rin ang kanyang misis. Pinaimbestigahan naman ang dalawang security guard na nagbantay sa preso. Nagbabalita mula sa frontline, Reniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.